Magandang araw sa inyo, mga kasabong, at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel ng Logis Sisiw Academy. So pag-usapan natin sa video episode na to ang kaibahan ng cocker versus breeder, ano? Kasi sa mga kasama natin na nahihilig sa manok na nag-uumpisa pa lang sa industriya na to, importanteng malaman natin ang kaibahan para malaman natin kung ano ang direksyon na pupuntahan natin para makapili tayo, may option tayo kung saang direksyon tayo pupunta. Kung magiging breeder lang ba tayo or magiging cocker lang ba tayo or magiging kombinasyon ng breeder at cocker. So himayin natin ang detalye, ano. So una, cocker. So mapapansin nyo, ano. So yung mga idol natin, ano, yung mga idol natin sumikat na mga cocker na talaga namang milyon-milyon kung pumusta and everything. So sabi nga ng isang kaibigan ko, dalawa lang ang paraan para kumita ka, para makilala ka sa sabong. Una, nagcha-champion ka. Pangalawa, tumataya ka ng malaking malaki sa mga manok mo. Diyan ka sisikat, ano. Kasi talagang pagdating sa usapang pera, talagang iba talaga ang dating pag talagang milyon-milyon ang pinag-uusapang pera at milyon-milyon ang pinupusta mo sa mga manok mo. So, sino ba itong mga cockers na to? So, itong mga cockers na to, they are both breeders or they are just cockers, ano? So, breeder cocker na combination. So, ang breeder cocker na combination, ito yung mga idol natin sa industriya na nagpo-produce ng sariling breed, ano? At nilalaban nila. Nagpo-produce ng sariling breed, nilalaban nila. So, posibleng nakontento na sila doon sa sarili nilang breeding, nakagawa na sila, at may matatag silang hanap buhay para suportahan ang pag-breed ng manok para panlaban lang nila. Meron silang matatag na hanap buhay para suportahan ang breeding ng manok para ipanlaban lang nila. And after that cycle na ano, kung talaga magaling, nananalo, nagkakapremyo, talagang nandun na sila sa level na ginawa na nilang hanap buhay ang mga manok by way of winnings sa taya at sa premyo, ano, sa taya at sa premyo. So, ganun sila, ano. So, may isa din naman tayong may ilan tayong mga idol na cocker lang talaga. So, hindi sila nagbe-breed, namimili ng manok, namimili lang talaga sila sa mga farm. So, I think ang sistema nila, kung halimbawa 1,000 ang produce mo, pipili sila ng 10% lang. Best of the best. Kukunin nila yon. Kaya pagdating ng labanan, marami silang mga manok na piling-pili talaga. Kasi imagine mo kung 100 na farm ang hawak nila. I mean, 10 farm ang hawak nila. Tapos pipili sila ng 100 lang out of 1,000.
So that is 1,000 heads na aces talaga. So pag nakipaglaban ka talaga sa mga big event na labanan, hanggang mula sa umpisa hanggang dulo, lamang ka kasi marami kang pipilian na aces, ano. So kumpara sa mga ibang kalaban nila na konti lang ang pinipilian, ano, na kung anong breed nila, yun lang ang nailalaban. So kumbaga, doon natin sila nakikilala na consistent umiscore na talagang magagaling ang mga manok, ano. So yun ang side ng pagiging cocker breeder and cocker alone. So sumisikat sila dahil nagpapanalo, pinupustahan ng malaki ang mga manok. But ang iba naman dyan, galing sa breed ng iba nating kasama sa industriya na hindi naman naglalaban talaga. So they are just categorized as breeders. So pag-usapan naman natin ang breeders, ano, kasi alam ko marami ang aspiring breeders sa industriya na to. Yung mga kasama natin sa industriya na nahihilig sa manok, yung mga bagong henerasyon na nahihilig sa manok, ano. So nakakatuwa dahil alam natin na maipapasa natin down the line ang hilig natin na to, ano, ang kultura natin ng pagmamanok sa mga bagong henerasyon ng magmamanok, ano. So shout out sa inyong lahat at maraming maraming salamat sa pagpupursige na matutunan ang lahat ng kaalaman tungkol sa industriya ng sabong. So anyway, pag-usapan natin ang isang pagiging breeder, ano. So <clears throat> may mga breeders naman na sabi ko nga sa inyo, ginagamit ng mga sikat na idol natin ang mga manok. Ginagamit ng mga sikat na idol natin ang mga manok, ang trabaho niya mag-breed lang ng magagaling na manok. Ang trabaho niya mag-breed lang ng magagaling na manok. So dito napapasok yung sinasabi natin ng mga baguhan na breeders para malaman natin kung saan ba talaga or ano ba talaga ang direksyon natin in the long run. Kasi alam nyo, sa sabong, siyempre matagal-tagal na naman ako nag-oobserba sa industry, ano? Kasi nga nakahiligan ko na ito mula nang maliit pa. At mismong may mga kaibigan ako, ano, na naglakas-lakasan, nag-umpisang tumaya ng malakas, naglakas-lakasan, hanggang sa huli, naubusan. Nabenta ang bahay, nasanla ang mga ari-arian, and worst, ang iba, pinaghahanap, dinadampot, kinukulong, estafa and everything, dahil nga dumating sa uncontrollable, uncontrollable magnitude ang pagsusugal nila. Ano? So, ibig sabihin, yung hilig nila sa sabong, nasira sila nun dahil sa naglakas-lakasan sila sa sugal ng sabong. Kaya nga, I advise, ano, ito, para sa mga bagong breeders, alamin natin ang magiging direksyon natin. Dapat, una pa lang tingnan natin kung saan tayo papunta. So, ang pagiging isang breeder, ano? So, pagiging isang breeder, sabi ko nga, ang ibang mga sikat na idol natin, katulad ng Red Game Farm, ano, pinasikat sila ng mga labanan, but they are being financed or they are being fought upon by other people na talagang nagpanalo, napatunayan yung manok nila na magagaling talaga. So, now, they were able to establish their name. So, hindi na nila kailangan maglaban ng sarili nila, ano. So, they are just producing beautiful fowls para sa mga customers nila. Para sa mga customers nila. So talagang, talagang nasemento nila ang branding nila as breeders. So hindi nila kailangan maglaban, ano. So the same din, ano, the same din sa mga aspiring breeders, ano. So para sa akin, hindi mo naman kailangan talagang maglaban bilang breeder. So para sa akin, katulad ng ginagawa ko na nagbe-breed ako this year, tinetesting ko sila, ano. So I'm very thankful sa Madlambayan Brothers dahil talagang tinetesting nila sa gitna ang labanan ng manok natin, ano, sa Manila Arena. Sinesend nila sa akin ng video, binabalitaan nila ako ng score. So talagang na-assess ko, ano. So yung direction ng breeding ko, ano ba talaga? So yung Bruce Barnett natin, kaya ba talagang lumaban sa gitna? So nung nailaban nila, so yun nga, this early bird season, ano, sayang. So hindi tayo nakasungkit ng championship. So dalawang beses lang tayo nag-runner up. So isang 5 points tayo, ang nag-champion 5.5. So ang isa naman nating entry, 4 points tayo, ang nag-champion 5 points. So talagang kapos ng konti, pero okay lang yan. So sabi ko nga, hindi ko naman negosyo ang maglaban ng manok. Ang negosyo ko is matesting ko lang kung ano ang kakayahan ng manok ko sa pinakamataas na labanan, kung kaya bang mag-compete. So bilang breeders, ano, so hindi nyo kailangan patunayan sa iba ang manok nyo. Kailangan nyo lang patunayan sa sarili nyo, tanggapin nyo sa sarili nyo na kaya ng manok ko mag-compete kasi na-testing ko eh. Kumbaga, kasi tingnan nyo, kung papasukin nyo ang negosyo ng breeding and fighting, kung papasukin nyo ang negosyo ng breeding and fighting, ano, so halimbawa, 200,000 ang allowance mo per month na ginagastos mo sa farm kasi nga matagal pang harvest, matagal pang makapagbenta, or kung ayaw mong magbenta, talagang puro palabas ang pera mo. So kung 200,000 ang budget mo para sa farm, ngayon, stagan, lalaban ka. So sumali ka sa Manila Arena, 55 or 22 ang pot money. So sabihin na natin 22 ang pot money, tapos 22 ang minimum bet. So ngayon, sabihin na natin 6 tag yun, tatlong panalo, tatlong talo, talo ka pa. Talo ka pa ng 40 mil, ano, 42,000, 42,000 ang talo mo. Kasi, so sorry, 22,000 ang talo mo kasi pot money 22, sabihin natin 22 ka lang minimum lahat and everything. So panalo ka ng 20, talo ka 22. So in short, 22 plus 6,000 na nawala, so 28,000 ang talo mo. Plus transportation, pagkain and everything. Kung umiscore ka ng kalahati lang. Kung umiscore ka ng lamang, sabihin natin apat na panalo, dalawang talo, still, halos tablahan ka lang, ano. Kasi ang 36,000 na panalo mo, para lang sa gastos yan, ano, para lang sa gastos yan. So wala pa yung Hindi ka pa kikita talaga, ano. So, yun ang venture ng paglalaban sa mga big event na kung papasukin natin, ano. So, it will hurt the budget na para sa farm natin. So, para sa akin, ano, sa akin, katulad ng ginawa ko sa mga 5K sweaters, ano. So, nag-breed ako ngayon ng 5K sweaters as pure na ilaban sa Manila Arena. So, apat na magkakapatid, puro panalo. So, may isang kapatid na dumaan sa basaan, may isang kapatid na talagang seconds lang, mabilis tumapos ng laban. So, napatunayan ko ang dalawang hinahanap ko doon. So, una, napatunayan ko ang cutting na nagka-cut kasi mabilis tumapos ng kalaban. Pangalawa, napatunayan ko ang gameness dahil dumaan sa basaan ng isang kapatid, okay na ako doon. Happy na ako. Kaya papadamihin ko ng mga 5K sweaters ko ngayon. Kasi na-testing ko na sila eh. Nakita ko na sila, satisfied na ako. So, para sa mga baguhan na breeders na katulad natin, so I suggest ano, so aralin nyo mabuti ang option nyo ano. Kung papasok ba kayo dun sa combination ng breeder, combination breeder at cocker, or pwedeng breeder lang or cocker lang ano. Kasi tingnan nyo, yung mga cockers naman, sabi ko nga, bukod doon sa marami silang napipilian, hindi nila kailangan mag-maintain ng breeding materials. So, napakalakas kumain ng mga breeding materials kasi kahit hindi breeding season, pinapakain mo yan, yung mga pullets, yung mga hens, yung mga broodcocks, hindi mo pwedeng hindi pakainin yan. Hindi titigil ang gastos dyan. Pangalawa, yung mga reject sa farm, wala silang reject kasi piling-pili nila ang manok. So, di baling bumayad sila ng premium, ng medyo mahal ng konti, at least piling-pili naman nila yung mga alas, piling-pili nila yung magagandang manok. So, as a breeder, loss natin yun, ano, loss natin yun. So, if you will become a breeder and a fighter, if you will become a breeder and a fighter, so buti kung panalo ka sa lahat ng oras. Pero kung kahit papaano lamang ka sa panalo, tatabla pa lang din yan. Tatabla pa lang din yan sa gastos mo sa farm. Ano, kasi kung malakas ka tumaya, malakas kang manalo, I'm sure malakas ka rin magpatalo. So sa akin, ano, bilang isang breeder, kailangan talaga na i-define natin kung ano yung talagang gusto nating daan na daanan. Ano? So kung breeder tayo, breeder lang, magte-testing tayo from time to time, makikita natin ang mga manok natin na lumaban sa level na abot ng budget natin. Kung maaari, yun lang naman. Kasi sabi ko nga sa inyo, madidisgrasya ang budget natin sa farm kung talagang may nakalaan lang tayo na specific budget sa farm. Kung halimbawa, inabot ng malas, medyo natalo ang mga laban, so talagang mahirap, ano, mahirap.
So sabi ko nga, would you imagine kung isang laban ka lang sa isang buwan? Eh paano kung apat? Paano kung limang laban? So talagang ubos ang pera mo dyan, ano? You may never know. You may never know, ano? So buti kung palaging panalo na kahit nga yung mga idol natin na talagang milyon-milyon tumaya, natatalo din. Natatalo din. Kaya as a breeder, ano, I think as a breeder, ang trabaho lang natin is gumawa ng mga magagaling na manok, magagandang manok, develop them, test them in accordance with our own satisfaction, not the satisfaction of others, with our own satisfaction. So pag nasatisfy na tayo sa palabas natin, others will believe us, others will test us. So ang iba naman, bibili ng manok natin, ilalaban nila. So pag nagpapanalo, mayroon na tayong established na client, ano. So parang magbe-breed na lang tayo para sa kanila taon-taon kung ilan ang kailangan nila. So kumbaga, ang pinaka-importante sa lahat, survival ng farm and kahit papano kumita tayo ng konti, gawin natin itong hanap buhay. Kasi itong game fowl industry, this is the battle of marathon. Ano, marathon siya, long run. Hindi siya sprint na pabilisan. Kasi kung gaano ka kabilis umakyat, gaano ka kabilis babagsak pag in-entertain mo ang sugal sa industriya na to. So, sabi nga ng isang breeder na Amerikano, many people are learning this game backwards. So, hindi pa nga sila marunong magpakain ng manok, they don't know yet how to feed. Ina-aspire na nilang mag-champion and mag-dominate kaagad, ano. So, kumbaga, it makes sense. It makes sense. So, there is a learning process for us. So, yung mga idol natin, ng mga cockers na nandiyan na sa industriya, na lakas na magsabong, so they have built that name, they have earned that reputation and integrity for how many decades. Take note, for how many decades. So kung tayo, isang taon, dalawang taon, tatlo, apat na taon pa lang tayo, we are too young for that. So ngayon pa lang, kailangan na natin mag-decide kung ano yung landas na tatahakin natin. Either maging breeder tayo, either maging cocker tayo, or either maging kombinasyon. So yun lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Team Logis.